Gulat naman ako dito.
Bakit?
Nagulat lang.
Bagsak mo.
Ha? Sige, akala ko totoo. <laughs>
Tubag sa imo di.
Hindi, naka, nakamute. Akala ko ako talaga kausap na ni. Hi guys, kain tayo. Nagulat ako. <laughs> Sabi ba naman, bakit? Nagulat ako sa'yo. Sino kausap mo? <laughs> Sing. Ah? Ah, nawa. <laughs> Kabuang. Gulat ako sana. Sa pupo. Nako.
Ano gani nakuratan ko dito. Sa ila dayong duha na baba.
Pero sila mga Pinoy. <laughs> Kain tayo.
Ingon si Yoyo. Ang katawa si Yoyo. Ngana kay imo manggit pa daw.
Hmm.
Ingon pa si Yoyo. Ay Yoyo. Wala ko sila makaon.
Oh. Sabot pa sabot niya. Mas di bale. Kaysa naman ang deres ngayon nakakuha.
Kita. Mo gani siya nagunahuna sa ato kung na ba nahabilin kita ra ba siya nga sud. Ano siya? Wala, wala na pala. Nabagko niya intindihan kung sa ko'y ato so
<laughs> Kain tayo ng good evening. Kanina pa ako kumakain.
May meron ka pa ba dyan ng ano, placemat? Wala ka na?
ingat-ingat na lang ko sa unahan ko.
Mm. Pruebe ako. Ulam, century, masarap at gulay. Mm. Yummy.
Murag sa sobrang lisod na nila kay murag wa na sila pakialam kung kinsa na lang makakaon o dili. <laughs>
<laughs>
Murag murag di mahin na lang no.
Okay lang kay mga tambok man kuno ta.
Ikaw.
Murag tan <laughs> nilang tan-aw sa ato.
Review lang ha. Ikaw ka na?
Di na ka tao na.
Ah, uy, excuse me. Ah, ngayon guys, tapos na ako kumain. Ngayon naman gagawin ko naman, maghuhugas ako pero magla-live ako sa kabila naman sa doon sa Hi, busog. Thank you, gano'n. Bye guys! Tapos na ako kumain. Maghugas naman tayo. Tararan. Ah. Bye!